Ayan. Pasayaw-sayaw. Oh, sa Waldorf yan. Nakapunta ako dyan sa, ayan, working visit yan. Pera ng bayan yan. Sino ang nagbayad ng hotel dyan sa Waldorf dahil I've been there? Mga palangga. Oh, pasayaw-sayaw. Oh, one minute lang ba yon? Ayan, marami pa pala. Oh, ayan. Kasama nila si Jokoy. Oh, ayan. Oh, pasayaw-sayaw. Working visit yan. Sige nga. Yan ang first lady nyo. Kasama ba sa working visit yan? Akala mo, sixteen anyos na bigatot? Oh, sige. Oh. Ano, papasinungalingan niya. Bakit hindi po pinapost yan? Bakit hindi nila pinapost yan na itong ginagawa? At dapat sila ay may transparency and accountability sa taong bayan. Oh, ayan, nagbiga-biga dyan. Sige nga. Oh, nag, nag, nag-alpot-alpot. Oh. Yun lang, mga kababayan. Working visit ka mo.